So, hi guys! Today's video, i-share ko sa inyo yung nabili namin Multicab Rusco. 6 bulb. 6 bulb yan siya guys, and second hand. So, actually, binibenta yan siya ng 41K, 41,000. Kaso nga, kailangan nila yung pera at saka may kailangan din ipapaayos pa yan. Tulad niya yung bangko, kailangan ipaulit yan. So actually, yung sa ano, sa pag-upuan naman, wala naman mga sira-sira na mga ano, yung sa upuan lang niya. So, kaya nagtawad kami, ginawa na siyang ano, 35K. So, pumayag naman ang may-ari kasi nga kailangan din nila ng pera. So, ganyan na yung forma niya guys. Ayan. So, yan sa loob, oh, wala pa mang ano, ang ganda-ganda pa sa loob. At saka yung inestimate ng ano, nung pinsan ko kasi nag-aayos siya ng mga sasakyan. Siguro gumastos lang din kami ng mga 15,000, 15,000, tapos sa labor is 5,000. So, bali 50 din mahigit yung nagastos namin dito. So, ayan na siya. Yung bangko lang talaga is kailangan talaga siya ayusin.